Ganito ang tamang paghawak sa gulay at saka knife para iwas sugat, iwas disgrasya or iwas aksidente. Umpisahan natin. Kung mapapansin nyo, yung knife ay naka sandal dito sa aking mga daliri para iwas disgrasya. Ngayon, kung gusto mong hiwain ng mas maliliit, ganito, pero huwag isagad doon sa dulo. So, ngayon ay pwede na nating muli, eto guys, ito yung ating sandalan. Marami sa atin na nakikita ko sa mga nagka-cut, nagluluto ay ganito ang hawak. Ganyan, tapos ganyan, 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 ganyan. Yung ganyan po na paghawak ay mali po or baka malapit sa disgrasya. Ngayon ay umpisahan natin at ipapakita ko sa inyo ang tamang paghawak ng gulay na hihiwain at saka yung knife. So, umpisahan ko. Kung mapapansin nyo, yung knife ay nakasandal dito sa aking daliri. Yan. Kahit manipis, kayang-kaya. Ganito. Tama po. Para iwas disgrasya, yung ginaganyan mo lang siya. Ito ang taga-control. Tingnan nyo, kahit napaka-nipis ng iyong hihiwain ay safe ang inyong daliri pag ganyan ang hiwa. Huwag po pa ganyan. Marami akong nakikita na nagvi-video, nagluluto at ganito ang paghawak. Nakakatakot po dahil may tendency na may slice, makat yung iyong dulo ng daliri o kaya ganyan. Huwag naman po. Kaya ngayon ay gusto kong i-share para iwas po tayo sa disgrasya. So, muli ituloy ko ha. Kahit gaano kanipis mo gusto, safe na safe ang iyong kamay dahil tingnan mo. Ganyan lang po siya. So, ganyan. Yan. Ngayon, kung dumating ka na dun sa dulo, pwede nang ganito. Another technique para hindi itapon yung ganito dahil syempre pag ganyan, wala ka nang mahawakan. Iganito muna po. Ganyan. Na kaya mo pa rin hiwain ng maliliit at maninipis hanggang sa kaya mo. Muli, nakabalandra yung ating kamay ganyan. Iwas disgrasya, yung parang nakabaluktot na ganyan. Hindi talaga mahihiwa ang iyong daliri. So, mga kaibigan, sana ay nakapagbigay ako ng konting tips sa mga nanay, sister, mga kuya na nagluluto. Yan, ganyan lang po.